Kaya sa Kristiyano, bawal yung mamroblema ka, ma-depress ka, bawal yun eh. Bakit? 5:7 ng unang Pedro.
Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya.
Yung kabalisahan, yung worries, yung preoccupations, at saka iba-ibang problema, yun ang nagko-cause ng depression eh. Eh kung tumusunod ka sa Diyos, ilagak mo sa Diyos yung kabalisahan mo, sapagkat ipinagmamalasakit niya kayo, sabi ni San Pedro. Kaya doon sa 4:6 ng Filipos, ang sabi,
Huwag kayong mangabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus.
O merong nag-iingat ng pag-iisip at saka puso ng tao eh, para iligtas ka sa depression. Ang sabi, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Ang sabi sa English doon, be careful for nothing. Sa Revised Standard Version, ang sabi, have no anxiety about anything. Yung anxiety na siyang nagko-cause ng depression, para sa Kristiyano, bawal yun na masyado kang matrouble kasi merong isang Diyos na sinasampalatayanan ka na makakatulong sa'yo. Eh, kung meron kang katulong, paano ka madidepress? Kaya walang Kristiyanong nadidepress eh. Pagka na-depress ka, hindi ka Kristiyano. Kasi ang Kristiyano may tiwala sa Diyos na ilagak mo sa Kanya ang iyong mga anxiety, ang iyong mga problema, sapagkat ang Diyos ay mas malaki kaysa lahat ng pinakamalaking problema ng tao. Siguro kung ako walang nakilalang Diyos sa buhay, baka lang hindi ako depressed. Baka loko-loko labas ko. Dahil nang nasa lunga akong problema sa buhay. Ang depression ay para bang a feeling that it spells like it is the end of everything. Para bang wala nang pupuntahan, wala nang solusyon, wala nang magagawa pa. Doon nag-uumpisa ang depression. Para bang trouble ka na, wala ka nang magagawa. Pero kung meron kang Diyos sa buhay, makakalapit ka sa Diyos eh. Sa panahon ng pangangailangan, ng sabi ni San Pablo sa Hebreo 4:16,
Magsilapit nga tayong may pagkakatiwala sa luklukan ng biyaya upang tayo'y magsipagtamo ng awa at mga kasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan.
Meron panahon ng pangangailangan tayong hinaharap. Pero may makakatulong sa atin kung lalapit tayo sa luklukan ng biyaya ng Diyos. Meron Diyos, kapatid. Maaasahan mo siya pagka nangangailangan ka. Kaya lang, mayroong mga nadidepress kasi walang tiwala sa Diyos. Unang-una, lumalabag sa Diyos. Yung mga drug addict na nadidepress, nagpapakamatay. Ang depression dumadating sa tao sa kawalang tiwala sa Diyos at sa hindi pagsunod sa Diyos. Sabi sa salita ng Diyos, ang masama nagdaramdam sa lahat ng araw ng kanyang buhay. Basahin natin yung nasa Kawikaan, 15:15.
Lahat ng mga araw sa nagdadalamhati ay masama, ngunit siyang may masayang puso ay may laging kapistahan.
Eto ang mahirap eh, yung depression. Lahat ng araw, troubled ka. Pagka ikaw ay hindi nagtitiwala sa Diyos, eh, talagang magdaramdam araw-araw, madidepress ka. Ngunit siyang may masayang puso ay may laging kapistahan. Ibig sabihin, yung may masayang puso, hindi madidepresyon. Kaya nga sabi rin sa Kawikaan, ang masayang puso, mabuting kagamutan.